2 weeks ago may nangyari sa Scarborough Shoal. Pero bago natin siya pag-usapan, alamin muna natin kung ano ang Scarborough Shoal. Ang Scarborough o Bajo de Masinloc ay 230 kilometers lamang sa Masinloc, Zambales. Under sa UN Convention on the Law of the Sea, bawat bansa ay entitled na magkaroon ng tinatawag nating Exclusive Economic Zone or EEZ within 370 kilometers from their coastline. Meaning, yung Scarborough Shoal ay parte ng teritoryo ng Pilipinas. Alam naman natin na for 13 years ang China ay patuloy na nanghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas at nagtayo pa sila ng mga artificial islands para maging military base. Ito ay isang paraan nila para ma-assert ang kanilang kontrol sa West Philippine Sea. Since umupo si Pangulong Marcos Jr., ang China ay mas naging agresibo sa West Philippine Sea at ito ang pinaka-recent na ginawa nila. Makikita natin rito sa video ng Philippine Coast Guard vessel na BRP Suluan na hinahabol ito ng dalawang barko ng China, ang Chinese Coast Guard 3104 at ang People's Liberation Army Navy Destroyer Guilin. Gusto nilang banggain ang BRP Suluan para hindi na magpatuloy ang pagpapatrolya at ang kanilang Kadiwa mission na nagre-resupply ng mga Filipino fisherman sa Scarborough Shoal. Ngunit nagulangan sila ng ating barko at ang dalawang vessel ng China ay ang nagbanggaan. Makikita rin natin dito sa video, ang Chinese Coast Guard vessel CCG 3104 ay may at least 4 personnel sa bow ng barko, trying to place rubber protection para mabawasan ang impact. At may makikita kang dugo during the impact ng dalawang barko. At after nito, wala na ang apat na Chinese Coast Guard personnel sa harap ng barkong ito. Matapos ng banggaan, makikita natin na sira na ang bow ng CCG 3104 at according sa Philippine Coast Guard, ito ay unseaworthy. Meanwhile, ang PLA and Destroyer Guilin ay nagasgasan lamang. Ang Philippine Coast Guard ay nag-offer ng assistance sa Chinese Coast Guard at People's Liberation Army Navy para tumulong na gamutin ang mga sugatan ng crew ng dalawang barko.
Philippine Coast Guard Vessel BRP Teresa Magbanua, MRRV 9701. We have medical personnel on board. Should you need any assistance, we are willing to provide assistance.
One day after the incident, according sa Sealight Foundation, nagsagawa ng rescue operations ang Chinese Coast Guard sa area ng insidente para hanapin ang kanilang mga nawawalang personnel. Hanggang ngayon ay hindi pa rin kinukumpirma ng China na may casualty sa insidenteng ito. Pero iba ang nakikita natin using the satellite images. Ilang araw matapos ang insidente, ini-insist ng China na magbayad ang Pilipinas sa pagka-damage ng kanilang barko, pero hindi nila inamin na may nasawi sa insidenteng ito. Play stupid games, win stupid prizes. Hindi nyo man napansin, pero may nakakatakot na development sa insidenteng ito. Ang People's Liberation Army Navy ng China ay kasama niya ang CCG Vessel 3104 para banggain ang BRP Suluan. This development marks a significant escalation ng Beijing sa Pilipinas. Sa perspective ng China, gusto nila tingnan kung totoo nga ba ang sinasabi ni Pangulong Marcos na ang magiging basis ng pag-activate sa Mutual Defense Treaty natin sa Estados Unidos ay pag may namatay ng Pilipinong sundalo.
But thank God, we have not yet gotten to the point where any of our participants, civilian or otherwise, have been killed. But once we get to that point, that is certainly, we would have crossed the Rubicon, certainly crossed the Rubicon. Is that a red line? Almost certainly it's going to be a red line.
Tinetesting ng China ang katatagan ng US and Philippine Alliance. Kapag hindi nagkaroon ng isang malakas na response ang Estados Unidos, it is certain na ganito na ang palaging gagawin ng China sa ating mga barko at ang pagkasira ng reputasyon ng Estados Unidos. Matatandaan nyo nung inilunsad ng Pilipinas ang kanilang Assertive Transparency Initiative, isang public relations campaign para i-publicize ang mga aggressive actions ng China. Sila ay mas naging escalatory sa kanilang mga actions. Ito ay makikita natin sa mga actions ng China tulad ng pagtutok ng laser sa BRP Cabra, sa pagbangga at pag-water cannon sa mga barko ng Philippine Coast Guard, at sa infamous encounter noong June 2024 na nagresulta sa pagkaputol ng daliri sa isa nating sundalo. While this may be fortunate for BRP Suluan and its crew, we may never say that we will avoid this encounter. Kung binangga ng PLA and Guilin ang BRP Suluan, this will be a catastrophic disaster. Tiyak rito na lulubog ang barko natin at ito ay magreresulta sa pagkamatay ng mga Pilipinong personnel at journalists aboard sa BRP Suluan.
If there's one thing that we know about China, they don't want to be humiliated internationally. Tiyak na sa mga susunod na encounters between the Chinese Coast Guard, the People's Liberation Army Navy, and our vessels, China will further escalate their actions. Sa ngayon, ang China ay marami ng pinapadalang barko sa West Philippine Sea, lalong-lalo na sa Scarborough at Ayungin Shoal. Ginagawa nila ito para maiwasan na maulit muli ang insidenteng nangyari noong August 11. A miscalculation might happen sooner than we think. Let's hope hindi ito mangyari. Dapat ang Department of Foreign Affairs, ang Department of National Defense, at ang Armed Forces of the Philippines must prepare contingencies for any and all eventualities para makapaghanda sa gagawin ng China.